Ano ang mangyayari kapag ang isang bansang dating ginagamit ng Diyos bilang kasangkapan ng kanyang kalooban ay naging pinakamalaking kaaway ng kanyang piniling bayan? Ang tanong na ito ay hindi lamang akademikong pag-aaral. Ito ang susi sa pag-unawa ng isa sa pinakamahalagang propesya sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa loob ng mga koridor ng sinaunang mundo, ang Persia ay nagniningning bilang isang strategic divine instrument. Si Cyrus ang Dakila na tinatawag pa ng propeta Isaiah na binubuhusan ng Panginoon, ay hindi lamang nagpalaya sa mga Hudyo mula sa pagkakakulong sa Babylon. Ginawa pa niyang posible ang pagtatayo muli ng templo sa Jerusalem. Ang imperyo na ito ay naging kamay ng Diyos sa pagtutupad ng kanyang mga plano. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na ang bansang ito, ang Iran ngayon, ay nagiging sentro ng isa sa pinakamatatakot na propesiya sa Bibliya, isang propesiya na nagsasabing ang dating kasangkapan ng Diyos ay magiging instrumento ng sarili nitong pagkakawatak? Ang mga pangyayari sa mundo ngayon ay hindi aksidente. Bawat missile na lumipad sa hangin, bawat sirena ng emergency na tumutunog sa mga lungsod ng Israel, bawat diplomatic tension na lumalalim, lahat ng ito ay bahagi ng isang malaking plano na nakasulat na sa banal na kasulatan mahabang panahon na ang nakalipas. Ang Iran ng ngayon ay hindi na ang Persia na ginagamit ng Diyos sa panahon ni Cyrus. Simula ng revolusyon noong 1979, naging fundamentalist Islamic power ito na may malalim na galit laban sa Israel. Ang galit na ito ay hindi lamang political, ito ay spiritual warfare na nangyayari sa realm na hindi natin nakikita. Sa propesiya ni Ezekiel, nakasulat ang tungkol sa isang coalition na tinatawag na Gog at Magog, isang alliance ng mga bansa na magkakaisa laban sa Israel sa huling mga araw. Ang mga scholarly studies ay nagtuturo na ang Persia na nabanggit dito ay tumutukoy sa modernong Iran. Hindi ito coincidence na sa panahon natin ngayon, nakikita natin ang Iran na nakikipag-alay sa Russia, Turkey, at iba pang mga bansa na eksaktong nabanggit sa propesiya na ito. Ang mga karnero na binanggit ni Ezekiel 38:4 ay unti-unting inilalagay na ng Diyos mismo upang dalhin ang coalition na ito sa lugar kung saan sila tuluyang mawawasak. Ang mundo ay nasa gitna ng isang spiritual warfare na mas malalim pa kaysa sa mga nakikita natin sa balita. Ang Iran ngayon ay hindi lamang isang bansa na may political ambitions. Ito ay naging vessel ng mga demonic forces na gumagamit ng religious extremism upang palakasin ang kanilang influence laban sa mga plano ng Diyos. Noong 1979, nang manalo ang Islamic Revolution sa Iran, hindi lamang political system ang nagbago. Ang spiritual atmosphere ng buong bansa ay nag-shift towards darkness. Ang mga ayatollah na naging leaders ay hindi lamang political figures, sila ay spiritual leaders na nakakipag-communicate sa mga demonic entities na gumagabay sa kanilang mga desisyon laban sa Israel. Ang obsession ng Iran laban sa pagkakawatak ng Israel ay hindi natural na political rivalry.
Ito ay supernatural hatred na nagmumula sa very pit of hell. Ang kanilang nuclear program ay hindi lamang para sa defense. Ginagamit nila ito bilang weapon of intimidation upang makamit ang kanilang messianic vision na magdadala ng Mahdi, ang kanilang false messiah. Makikita natin sa mga recent events kung paano nag-a-ally ang Iran sa mga bansang eksaktong nabanggit sa propesiya ni Ezekiel. Ang military cooperation nila sa Russia ay hindi coincidence. Ang partnership nila sa Turkey, despite theological differences, ay nagpapatunay na may supernatural force na nag-unite sa kanila laban sa common enemy, ang Israel. Ang mga weapons na ginagamit ng Iran sa pag-attack sa Israel ay hindi lamang conventional missiles. May spiritual dimension sa bawat pag-atake na ginagawa nila. Ang bawat rocket na pinapadala nila ay may kasamang incantations at prayers sa kanilang false gods, hoping na makakuha ng supernatural advantage. Pero ang hindi nila nalalaman ay ginagamit lang sila ng Diyos bilang instrument para sa fulfillment ng kanyang mga prophecy. Ang kanilang hatred, ang kanilang pride, ang kanilang military might, lahat ng ito ay magiging reason ng kanilang downfall. Ang Diyos ay naghihintay lang ng tamang timing upang ipakita sa buong mundo kung sino ang tunay na may kapangyarihan. Ang tension sa Middle East ngayon ay hindi lamang regional conflict. Ito ay preparation para sa final battle na nagsisimula sa spiritual realm at magkakaroon ng physical manifestation sa mundo. Ang mga angels at demons ay nakikipag-battle na sa heaven at ang effects nito ay nakikita natin sa earth through geopolitical conflicts. Ang Iran ay naging modern-day Assyria o Babylon, mga bansang ginagamit ng Diyos para sa kanyang judgment, pero sa huli ay sila rin ang matatanggap ng mas malaking judgment dahil sa kanilang pride at rebellion laban sa kanyang mga plano. Ang pinakamahalagang turning point sa propesiya ni Ezekiel ay ang momento kung kailan maghahanda ang Iran at ang kanilang mga allies para sa final assault laban sa Israel. Ang Biblia ay nagsasabing darating ang panahon na ang Diyos mismo ang maglalagay ng hooks sa mga panga ng mga bansang ito upang hilahin sila sa Israel para sa kanilang destruction. Sa Ezekiel 38:4 nakasulat, "At ibibalik kita at maglalagay ako ng mga karnero sa inyong mga panga at dadalhin ko kayo at ang inyong buong hukbo." Ang word na hooks dito sa Hebrew ay kach, na nangangahulugang metal hooks na ginagamit para sa forced guidance. Ibig sabihin, ang Iran at ang kanilang allies ay hindi voluntary na pupunta sa Israel. Pilitin sila ng Diyos na pumunta doon. Ang recent development sa Iran ay nagpapakita na ang divine hooks ay unti-unting inilalagay na. Ang economic sanctions na imposed ng international community ay naging pressure na nagdudulot sa Iran ng desperation. Ang kanilang nuclear facilities na sinesecretly bombarded ay nagdudulot ng shame sa kanilang leadership na nagresulta sa mas aggressive posture laban sa Israel. Pero hindi lang economic pressure ang ginagamit ng Diyos.
Ang internal conflicts sa Iran, ang protest ng mga citizens laban sa theocratic regime, ang mga natural disasters na tumutama sa bansa, lahat ng ito ay instruments ng Diyos para sa positioning ng Iran sa tamang lugar at tamang time para sa fulfillment ng prophecy. Ang pinaka nakakatakot na revelation ay ang timeline na binanggit sa propesya. Sa Ezekiel 38:8, nagsasabi na ang attack na ito ay mangyayari sa huling mga taon at sa huling mga araw. Ang Hebrew terms na ginamit dito, Acharith Hashanim at Acharith Hayamim, ay tumutukoy sa eschatological period, ang huling phase ng human history bago dumating ang Messianic Kingdom. Ang mga signs na nakikita natin ngayon ay nagpapakita na tayo ay nasa threshold na ng period na ito. Ang pagbabalik ng Israel bilang nation noong 1948, ang recapture ng Jerusalem noong 1967, ang recent peace agreements sa Middle East. Lahat ng ito ay preparations para sa final conflict. Ang Iran ay hindi aware na ang kanilang military buildup, ang kanilang nuclear ambitions, ang kanilang alliance formations ay lahat controlled ng divine hand. Akala nila ay sila ang may control sa situation, pero sa totoo lang ay puppet lang sila sa divine plan na naka-orchestrate na bago pa man sila maging bansa. Ang moment na ito ay malapit na. Ang prophetic clock ay tumutunog na ng malakas, at ang mga signs ay crystal clear para sa mga mata na nakabukas sa spiritual realm. Ang pinakamalalim na truth na dapat nating maintindihan ay ang fact na ang lahat ng nangyayari sa Iran ngayon ay bahagi ng divine process ng purification at preparation para sa Second Coming ni Christ. Ang Diyos ay gumagamit ng mga situations na mukhang negative para sa greater good, para sa ultimate victory ng light over darkness. Ang mga Christians sa buong mundo ay dapat na mag-prepare spiritually para sa mga events na susunod. Hindi lang military preparation ang kailangan, kailangan din natin ng spiritual armor na binanggit ni Pablo sa Ephesians 6. Ang battle na ito ay hindi laban sa flesh and blood, kundi laban sa spiritual wickedness sa heavenly places. Ang faith ng mga believers ay tested sa panahong ito. Makikita natin kung sino ang tunay na nagtitiwala sa word ng Diyos at kung sino ang natatakot sa mga threatening words ng Iran at ng kanilang allies. Ang mga taong nakaangkor sa Biblia ay hindi matatakot dahil alam nila ang ending ng story. Ang victory ay para sa Diyos at sa kanyang people. Se você já está sentindo o impacto dessa revelação, aproveita para se inscrever no canal. Aqui, cada história bíblica esconde uma verdade que pode mudar vidas, inclusive a sua. Ang transformation na nangyayari sa Iran ay parang mirror ng transformation na dapat mangyari sa bawat believer. Tulad ng Iran na naging opposite ng dating role nila bilang instrument ng Diyos, Ang mga Christians ay dapat maging mas malapit sa Diyos sa panahong ito ng crisis. Ang darkness na bumabalot sa Iran ay dapat maging contrast sa light na dapat sumisining sa mga believers. Ang prophecy ni Ezekiel ay hindi lamang prediction, ito ay call to action para sa church. Kailangan natin ng intercession para sa salvation ng Iranian people. Hindi natin kailangan ng hate para sa mga enemies ng Israel. Kailangan natin ng compassion para sa mga souls na nalulunod sa deception ng enemy. Ang military preparations ng Iran ay dapat maging reminder sa atin na mag-prepare din tayo spiritually. Ang kanilang weapons ay physical, pero ang aming weapons ay spiritual. Ang 2 Corinthians chapter 10:4 ay nagsasabi, "Ang mga armas ng aming pakikipagdigma ay hindi carnal, kundi makapangyarihan sa Diyos para sa pagwawasak ng mga stronghold." Ang timing ng lahat ng ito ay perfect sa divine calendar. Ang Diyos ay hindi nagmamadali, pero hindi rin siya nalalate. Ang bawat day na dumadaan ay nagiging closer tayo sa ultimate victory na ipinangako niya sa kanyang word. Ang pinaka-intense na moment sa buong prophecy ay ang actual na battle mismo na mangyayari sa mountains ng Israel. Ang Ezekiel 38:18-23 ay nagdi-describe ng divine intervention na walang kapantay sa buong human history. Ang magnitude ng judgment na darating sa Iran at sa kanilang allies ay magiging testimony sa buong world ng power ng Diyos. Ang unang wave ng judgment ay magiging massive earthquake na mangyayari sa exact moment na magsisimula ang invasion. Ang Hebrew text ay nagsasabing ang whole earth ay mayayanig, pero ang epicenter ay magiging sa Israel. Ang intensity ng lindol na ito ay magiging unprecedented na lahat ng living creatures sa area ay matatakot. Ang second wave ay magiging confusion sa ranks ng invading army. Ang Ezekiel 38:21 ay nagsasabi, "Tatawagin ko ang tabak laban sa kanya sa lahat ng aking mga bundok." Ang phrase na, "Every man's sword shall be against his brother," ay nangangahulugang ang mga allies na dating united laban sa Israel ay magiging enemies ng isa't isa. Ang supernatural confusion ay magiging cause ng massive friendly fire incidents. Ang third wave ay magiging pestilence at bloodshed na magkakalat sa buong coalition. Ang biological warfare na ginagamit ng Iran ay babalik sa kanila through divine intervention. Ang chemical weapons na prepared nila laban sa Israel ay magiging instruments ng kanilang sariling destruction. Ang final wave ay magiging fire and brimstone mula sa heaven. Ang Ezekiel 38:22 ay nagsasabi, "Maghahatol ako sa kanya ng salot at ng dugo, at magpapaulan ako sa kanya at sa kanyang mga pulutong at sa maraming bayan na kasama niya, ng malaking ulan, at ng mga batong yelo, apoy, at asupre. Ang description na ito ay parang nuclear destruction na galing sa heaven. Ang great hailstones ay maaaring meteors o asteroids na gagamitin ng Diyos bilang weapons. Ang fire and brimstone ay reminiscent ng destruction ng Sodom at Gomorrah pero sa much larger scale. Ang intensity ng battle na ito ay magiging so devastating na ang Israel ay magse 7 months burying the dead. Ang Ezekiel 39:12 ay nagsasabi, "At ang sambahayan ng Israel ay maglilibing sa kanila upang linisin ang lupain, 7 buwan." Ang number 7 ay symbolic ng completion, complete destruction ng enemies ng Israel. Ang aftermath ng battle na ito ay magiging turning point sa world history. Ang nations na hindi sumali sa coalition ay matatakot sa power ng God ng Israel. Ang balance of power sa world ay magbabago completely. Ang resolution ng conflict na ito ay hindi lamang military victory. Ito ay spiritual breakthrough na magre-reshape sa understanding ng buong world tungkol sa identity ng tunay na Diyos. Ang Ezekiel 38:23 ay nagsasabi, "Kaya't dadakilihin ko ang aking sarili, at ipakikilala ko ang aking sarili, at makikilala nila ako sa mata ng maraming bansa, at kanilang malalaman na ako ang Panginoon." Ang word na magnify dito sa Hebrew ay gadal na nangangahulugang to make great, to cause to grow. Ang ibig sabihin, ang victory na ito ay magiging means ng Diyos para ipakita sa buong world ang kanyang greatness. Hindi lang ang Israel ang makakakita ng miracle na ito. Ang buong world ay magiging witness sa divine intervention. Ang international community na laging nag-doubt sa claims ng Israel ay magiging speechless sa magnitude ng miracle na makikita nila. Ang media na laging biased laban sa Israel ay walang choice kundi i-report ang supernatural events na mangyayari. Ang scientific community ay hindi makakahanap ng logical explanation sa mga phenomena na makikita nila. Ang 7 years na paggamit ng Israel sa weapons ng defeated coalition ay symbolic ng complete victory. Sa Ezekiel 39:9 nakasulat, "At lalabas ang mga naninirahan sa mga bayan ng Israel at pagsisilahin nila at paggagamit na panggatong ang mga armas." Ang Hebrew word para sa burn ay ba'ar na may meaning din na to consume completely. Ang practical implications ng victory na ito ay magiging economic blessing para sa Israel. Ang fuel na makukuha nila sa weapons ng enemies ay magsiserve bilang energy source para sa buong bansa. Ang environmental impact ay magiging positive dahil hindi na kailangan ng Israel na mag-import ng oil mula sa ibang countries. Ang spiritual implications ay mas malalim pa. Ang victory na ito ay magiging preparation para sa rebuilding ng Third Temple sa Jerusalem. Ang opposition ng Iran at ng kanilang allies sa Temple Mount ay mawawala completely. Ang construction ng temple ay magiging possible dahil walang ng external threats. Ang prophecy ay nagsasabi din na ang knowledge ng Panginoon ay mag-spread sa buong world dahil sa miracle na ito.
Ang revival na magsisimula sa Israel ay mag-spread sa lahat ng nations. Ang gospel ay mabilis na mai-evangelize sa mga lugar na dating closed sa Christianity. Ang Iran na dating naging instrument ng persecution laban sa Christians ay magiging field ng harvest para sa kingdom ng Diyos. Ang Iranian people na nalulunod sa deception ay magiging free sa truth ni Christ. Ang connection ng prophecy na ito sa future events ay mas malalim pa kaysa sa nakikita sa surface. Ang defeat ng Iran coalition ay magiging catalyst para sa rise ng Antichrist sa world stage. Ang power vacuum na makreate sa Middle East ay magiging opportunity para sa Man of Sin na mag-emerge bilang world leader. Ang Daniel 11:40-45 ay nag-describe ng final conflict na mangyayari sa time of the end. Ang King of the South na binanggit dito ay traditionally interpreted bilang Egypt. Pero ang modern scholars ay nagsasabi na ito ay tumutukoy sa Iran-led coalition. Ang defeat ng coalition na ito ay fulfillment ng isa sa mga signs na nagsasabi na malapit na ang Second Coming. Ang prophetic timeline ay nagpapakita na ang defeat ng Gog-Magog coalition ay mangyayari before ang 7-year tribulation period. Ang victory na ito ay magiging means ng Diyos para i-prepare ang Israel para sa final testing na dadating sa panahon ng Antichrist. Ang spiritual awakening na resulta ng miracle na ito ay magiging foundation ng faith ng 144,000 sealed Jews na binanggit sa Revelation. Ang global implications ng event na ito ay magiging unprecedented. Ang economic systems ng world ay mag-collapse dahil sa disappearance ng major oil producers. Ang military alliances ay mag-realign dahil sa new balance of power. Ang religious systems ay mag-question dahil sa obvious divine intervention. Ang Islamic world ay magiging confused dahil sa defeat ng kanilang champion. Ang Iran na dating symbol ng Islamic resistance ay magiging example ng powerlessness ng Allah against ang Diyos ng Israel. Ang theological crisis na ito ay magiging opening para sa gospel sa Muslim world. Ang European Union ay magiging stronger dahil sa weakness ng Middle Eastern powers. Ang revived Roman Empire na binanggit sa prophecy ay magiging reality. Ang Antichrist na mag-e-emerge mula sa Europe ay makakakuha ng support mula sa nations na natakot sa power ng God ng Israel. Ang technology na ma-develop para sa warfare ay magiging foundation ng Mark of the Beast system. Ang surveillance systems na ginamit sa conflict ay ma-adapt para sa control ng population. Ang digital currency na ma-implement dahil sa economic crisis ay magiging precursor ng cashless society. Ang church ay magiging ready para sa rapture dahil sa spiritual awakening na resulta ng miracle na ito.
Ang believers na nakita ang fulfillment ng prophecy ay magiging more excited sa Second Coming. Ang evangelism ay magiging more effective dahil sa proof ng reliability ng biblical prophecy. Ang lahat ng mga signs na nakikita natin ngayon ay nagpapakita na tayo ay nasa threshold na ng greatest period sa human history. Ang Iran ay hindi aware na ang kanilang current path ay direktang patungo sa divine appointment na nakaschedule na sa prophetic calendar. Ang bawat missile na pinaplano nila, ang bawat alliance na ginagawa nila, ang bawat threat na binibigkas nila, lahat ng ito ay components ng divine plan na impossible nilang ma-escape. Ang pinakamahalagang lesson na makukuha natin sa prophecy na ito ay ang fact na ang Diyos ay in complete control ng world events. Kahit mukhang chaotic ang mundo, kahit mukhang nananalo ang forces of darkness, ang truth ay may divine hand na nag-orchestrate ng lahat para sa ultimate good. Ang Iran ay akala nila ay sila ang may hawak ng control, pero sa reality ay puppet lang sila sa master plan ng Almighty. Para sa mga believers, ang prophecy na ito ay source ng great comfort at confidence. Hindi tayo dapat matatakot sa threats ng Iran o ng kanilang allies. Hindi tayo dapat ma-discourage sa current world situation. Ang ending ng story ay nakasulat na sa Biblia. Ang victory ay para sa Diyos at sa kanyang people. Ang preparation na kailangan natin ay hindi physical weapons and kailangan natin ng spiritual readiness. Kailangan natin ng deeper relationship sa Diyos, mas malalim na understanding sa kanyang word, at mas strong na faith sa kanyang promises. Ang day na darating ang fulfillment ng prophecy na ito ay maging day ng vindication para sa lahat ng nagtiwala sa biblical prophecy. Ang Iranian people ay hindi dapat nating tingnan bilang enemies. Tingnan natin sila bilang souls na kailangan ng salvation. Ang government nila ay evil, pero ang people nila ay victims ng deception. Ang prayer natin ay hindi para sa destruction ng Iranian people, kundi para sa deliverance nila mula sa spiritual darkness na bumabalot sa kanilang bansa. Ang church ay may responsibility na mag-intercede para sa Iran at para sa peace sa Middle East. Ang spiritual warfare na nangyayari sa region na ito ay nangangailangan ng concentrated prayer mula sa believers worldwide. Ang revival na magsisimula sa Middle East after ng fulfillment ng prophecy na ito ay magdepend sa preparations na ginagawa natin ngayon. Se essa história tocou seu coração, comenta aqui o que mais te marcou. E me diz, qual curiosidade da Bíblia você gostaria de ver no próximo vídeo? Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever. Ainda temos muitas verdades ocultas para revelar. Ang prophetic clock ay tumutunog na. Ang signs ay crystal clear. Ang Iran ay naglalakad na sa path ng kanilang prophesied destruction. Ang question ay hindi kung mangyayari ito. Ang question ay kung ready na tayo sa spiritual implications ng miracle na makikita ng buong world.